Hirap na sa kanyang pang-araw-araw na buhay ang isang ginang sa Bohol. Tinubuan kasi siya ng malaking bukol sa kanyang bibig. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Lumobo ang bibig at nakalabas na ang laman at ngipin ng isang ginang na nakilala ko mula Mabini, Bohol. Pasintabi lang po sa mga nanonood. Siya si Nanay Alma, 53 anyos. Kwento ng kanyang anak na si Lani, normal naman ang bibig ng kanyang ina noon. Pero taong 2014, isang taon mula nang mabunutan siya ng ngipin, napansin nila ang pagbabago sa bibig ni Nanay.
Yung may naramdaman daw siya, yung parang may tumutubo sa or lumulobo sa loob ng kanyang bibig, doon sa gilid ng nabunutan na ipin. Parang may, kumbaga, laman na tumutubo. Bigla na lang daw lumubo.
Sa ngayon, hinihintay pa ang resulta ng biopsy ni Nanay Alma.
Siguro na-associate lang nila yung bunot sa ngipin kasi binunot, doon din siya tumubo. Pero batay sa mga bagong pagsusuri, research, no? Ang cancer or ang mga tumor eh combination ng genetics and the environment, no? Yung may mga tao na likas talagang nagkakaroon ng mga bukol. Tapos bukod pa doon, kapag na-expose sa mga iba-ibang environmental factors, no? Sa usok, no, sa pollution, no, sa mga kinakain.
Hindi rin inirekomenda ni Doc na operahan agad ang malaki ng bukol ni Nanay. Dapat may treatment daw muna para lumiit ito para mabawasan ang pinsala sa katawan. Niresetahan si Nanay Alma ng mga vitamins at gatas. Kaya lang hindi raw kakayanin ang kita ng pamilya. Ramdam ngayon ng kanyang panganay na si Lani ang bigat ng responsibilidad.
Ako yung gumagawa ng paraan para maoperahan siya. Sa ibang tao, pinapakita ko sa kanila masayahin ako. Pero di nila alam na may mabigat akong problemang dinadala sa dibdib ko.
Kaya po nananawagan sila ng tulong para sa mga pangangailangan at pagpapagamot sa ospital ni Nanay Alma.
Nananawagan po ako sa inyo para po sa nanay ko. Sana may tumutulong sa amin, maibigay ang Diyos na tao na para makatulong sa amin.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.